Sa ngayon po, mawalang galang lang sa OVP na aming tinatawagan for their side, ano ho ang kaisipan nyo ngayon dito sa halaga ng upa, renta doon sa bawat, tsaka bakit sa dami ng safe houses, and then sa template ka ninyo na pare-pareho lang to liquidate yung gastusin, at saka po yung halaga na sinasabi ho ninyong mahal. What is your thought now dito po sa usapin na ito? Ano po ang inyong maaari pong, sa ngayon pa lang po ay presumption?
Well, yun siyempre, hindi naman po maaalis sa isipan natin. Ito ba talaga ginamit dito?
Mhm.
Diba? Yun naman talagang lahat kami pare-parehas nagtatanong.
Opo, opo.
Tapos pangalawa, kung ito man ginamit dito, gaano kalaking safe house, saan ang location?
Mm.
Bakit ganito kamahal?
Mm. Mm.
Building ba to? Diba?
Mm. Mm. Tsaka yung nga, no, saan ito? Oo, at yung pong justification nga doon sa halaga ng renta. Yung sinasabi niyong template, Congressman, ano ito? Parang pare-pareho lang po yung laman ng, kumbaga, resibo. Meron pong acknowledgement receipt nung tumanggap nung renta na management nung kung yan po'y building, bahay man o ano?
Yun po. Yun lang po yung ano nila, justification, acknowledgement receipt. Same ano po, same template po sa lahat.
Okay, opo. Sige, so...
Parang pro forma po siya eh.
Mhm. Mm. Opo. So, dito po sa mga safe house na ito, meron na ho kayong inuobligang humarap sa pagdinig at nag-issue ho kayo ng subpoena ad testificandum dito po sa mga individual na ito. Sino-sino po ito?
Unang-una po, ni-request po natin si Attorney Zuleika Lopez, yung Chief of Staff po ng OVP. Yung si Attorney Limuel Ortonio, yung Assistant Chief of Staff and Chairperson ng Bids and Awards ng OVP. Si Attorney Rosalyn Sanchez, Director for Administrative and Financial Services. Si Miss Gina Acosta, yung Special Disbursing Officer ng OVP. Yan, sila po. At saka si Miss Julieta Villadelfre ng Chief Accountant po ng OVP.
Mm.
<clears throat>
Okay. In the light of their communication that they are respectfully asking the committee, ano, na o saying to the committee na hindi sila a-attend dito po sa hearing ninyo kasi ito'y unnecessary, ano? Oho, at mukha daw po namang ano ho, kumbaga hindi sila naniniwala sa purpose nito. Ano ang maaari pong kaharapin nitong mga taong ito kung hindi sila susunod sa subpoena, sir?
Well, ang next na step natin, pag ito ay binaliwala nila, eh, isa-cite na po natin sila for contempt.
Mhm.
So yun na po yung next step.
Ted Failon at DJ Chacha. Ngayon, nasa Radyo 5, 92.3 News FM. Monday to Friday, 6 to 10 a.m.